Bro! Ingat ka bro! Ah. Mm. Bro!
Basta-basta yung nakalaban namin dito, mga wakwak bro. Wakwak.
Mga wakwak.
Oo. So yung wakwak, yung uh, alam naman mismo kung ano yung wakwak, no.
Sige, sige. Hindi lang ako.
Uh, yung tao na nahawahan na nahawahan ng pagiging wakwak, ano, uh, meron silang ginagawa na uh, hindi nila kontrolado, uh, hindi ordinary yung mga bagay-bagay.
Ayan. So ayun mga idol, no. Dito tayo ngayon sa lugar na kung saan
So dito,
maraming kababalaghan at may nagpapakita daw mga
so, dito sa area na to, uh, dito namin nahuli si Lario, ah, Lauro.
wakwak dito. Yung mga wakwak, ang ibig sabihin ay yung mga taong nahahawahan ng mga kampo ng mga kadiliman. Tapos eh, nag-aabang sa daan para maghanap ng mabibiktima nila.
Oo bro, tama bro.
Oo. Kaya nandito kami ngayon para sugpuin yung mga sinasabi nilang wakwak dito sa bundok. Kasama ko ngayon si Dokyo, the Explorer. Yan si Dokyo.
So sa mga ano natin dyan, no, mga nakapanood ng uh, tagapanood ni Dokyo the Explorer, huwag nating kalimutan na suportahan po talaga si Smoke Creepy Ghost, no, para naman umangat po yung views niya at uh, makasahod siya.
Yan.
So at uh, uh, subaybayan niyo po, no, uh, yung mga bawat upload namin. So baka bukas mag-upload na to si Smoke. Ako mahuli na lang, huli lang ako mag-upload, no, para yung mga viewers mauna muna makapanood kay Smoke sa upload niya para umangat talaga, uh, tumaas yung analytics ng ng video niya para lumakas yung channel niya. So yun mga ka-explore, uh, ingat tayo ngayong gabi bro.
Ayan. Sige bro, salamat.
Tara bro.
Ayan si Dokyo the Explorer mga lodi, no. Uh, sana ay suportaran nyo at subaybayan ang bawat channel namin sa pag-explore namin dito ngayon sa bundok. So mga lodi, tara, sabayan nyo kami.
Ingat lang bro ha. At huwag mong kalimutan din na bantayan ang likuran.
Sige bro, sige bro. Oo nga bro.
Oo, mga kahit ano, lingunin mo lang minsan. Kasi minsan nasa likuran sila umatake.
Oo nga bro.
So ako nang bahala dito sa harapan bro.
Oo. Lagi kong titingnan dito sa likod.
Yung bawat gilid, uh, tingnan mo rin.
Napaka ano, napakatahimik ngayong gabi.
Oh.
Magdahan-dahan ka lang bro ha, kasi mad, mad, ano, madulas ba?
May lumagalapak dito bro.
Ano? May napansin ka dyan?
May, oo.
Ano ba yun?
Parang may lumalagapak dito eh. Parang may apak ba?
Apak?
Oo.
Uy. Baka baka mananap lang yun bro. O daga.
Baka nga.
Wala akong nararamdamang wakwak dyan.
Baka ano?
Baka daga yun bro, or or yung milo.
Baka daga lang yan. Yung milo mga lodi, ibig sabihin yan, yung ano, parang pusa siya.
Parang pusang pusang gubat.
Oo. Pa, parang pusang gubat, tapos
Yung, yung scout meaning ba?
pag makakita ng tao, biglang tumakbo.
Umaasa talaga yung paa ko. Bangin na pala dito bro. Delikado tayo pag ganito yung area.
Bangin.
Tapos inatake tayo ng aswang, tapos biglang tumakbo nang hindi tayo tumitingin sa ating dinadaanan.
Bangin, grabing bangin dito.
Posible tayo mahulog dito at madisgrasya. So, delikado.
Oo.
So kailangan mag-ingat.
Tingnan nyo mga lodi oh. Napaka haba ng bangin.
Bro, wag ka munang gumamit ng pangontra bro ha, para hindi matakot yung aswang bro.
Huh? Sige bro. Sige bro, sige bro.
Kasi kapag gumamit tayo ng pangontra, uh, wala tayong mahuli.
Oo.
Wala na tayong aabotang aswang dito sa area kasi lumalayo na sila.
Kaya, kaya nga. Oo. Hindi ko hindi ko muna gamitin yung mga ano ko.
So, huwag mo nang gamitin bro. Lalo na yung itinago mo dyan sa bag mo na napaka ano nun.
Oo.
Baka ma, ma, masagap ng aswang yun bro.
Oo.
Baka kunin nila.
Hindi ko. Hindi ko mo hindi muna ako magamit. Tingnan niyo mga lodi oh. Bangin. Wow. Ano 'yun?
Ito talaga banda.
Tingnan niyo mga lodi.
Pero wala pa naman tayong nararamdaman.
Yan guys.
Kala ko ano na.
Wala ka pang napapansin bro?
Ah, wala pa bro.
Di kaya ano bro?
Po.
Uy!
Ayun. Bro, ayun.
Boses.
May busis.
Parang doon banda bro. Pero huwag muna nating dalihin bro ha. Baka kasi tuluyang lalayo at di natin mahuli.
Sige bro.
Kailangan uh, linlangin natin yung wakwak na tayo ay ordinaryong tao lamang para hindi siya matakot sa atin. At isipin yung tayo ay kanyang mabibiktima para lumapit siya.
Sabihin mo lang bro kung oh, kung ilan sila bro.
Oh. Hindi ko pa matansya bro kung ilan sila. Medyo malayo pa kasi.
Kan kanina may nag-ingay doon, tapos doon na naman.
Parang ano pa kasi mga nasa mga two hundred or three hundred meters pa kasi yung layo bro. Uh, baka yung iba nag tinago yung kanyang ano ba.
Kanina mga lodi,
Kasi may mga ano rin sila bro, karunungan bro.
may sumigaw dyan, tapos may sumigaw doon.
May mga gumagamit din sila ng mga pangontra bro.
Oh.
Kaya ano na lang, palakasan na lang.
Wow.
Oo. Uh,
Kaya pala
hindi na ako masyado magsasalita ha para marinig ko yung mga nagtatago ng wakwak.
kaya pala bihira na lang dito pumunta ang ano, mga nagbubungkal ng lupa. Kaya pala bihira na lang pumunta dito yung mga nagbubungkal ng lupa bro, kasi takot sila sa ano, wakwak.
Oo. Medyo makapal na yung damo bro. Mag-ingat ka bro. Posible kasi na nagtatago lang sila sa paligid.
Oh.
Oo.
Parang nasa malapit lang yun bro.
Malapit, malapit na, malapit. Alerto ha, alerto ha. Baka biglang sumugod ba?
Oh.
Hmm.
Ano ba yun bro? Manok? Pa parang manok ang busis ba?
Parang manok yung boses mo, para din unggoy. Napapansin ko bro, bro, para silang unggoy bro.
Parang unggoy.
Oh, parang unggoy ba?
Grabe naman mga idol.
Hmm.
Okay.
Kita mo?
Parang nasa malapit lang bro.
Sa tingin mo, saan banda? Mana, malapit lang.
Oo.
Silip-silipin mo rin yung ilalim ng balanghiyan, baka may sumilong.
Wow.
Hmm.
Ayan mga lodi no. Oh.
Hmm, ayan o. Bro, mas malakas siya bro.
Parang na.
Mas malakas siya kaysa nung nahuli namin kahapon.
Kaya nga bro. Parang nasa malapit lang bro.
At nas, nandito siya sa malapit.
Ano, parang kapat kapatid yata yun.
Hindi. Ah, uh, si tinanong namin si Lauro kagabi.
Magkapatid, hindi.
Ah, uh, nahuli na namin yung pamilya niya. Uh, ibang grupo na naman ng wakwak yung na, na, na natitira dito sa area na to. Marami daw. Parang isang barangay yung sabi niya.
Marami. Parang nahawahan lahat.
Oh, lahat.
Hmm.
Lahat.
Isang barangay. Grabe.
Diyan ka lang ha.
Sige bro.
Ako na, ako na titingin. Hmm.
Ingat ka dyan bro.
Diyan sa may balanghiyan na, tingnan mo rin.
Sige, sige bro.
Alerto dyan bro, smoke ha.
Sige bro, sige bro.
Pag umatake sa'yo, wag, wag kang magdalawang isip na gamitin yung pangontra mo.
Oh, sige bro.
Ito, sumalapit doon.
Grabe wow.
Bro,
Bro.
nandito sa gitna bro.
Ha?
Nandito, nandito sa may bugangan.
Andyan, andyan.
Oh.
Wow. Bro.
Ano bro, kulay pula.
Bro, hala bro, hala bro.
Kulay.
Andun bro. Hala. Andun bro, andun bro.
Bro, nandito bro.
Andun, andun bro, andun bro.
Ando, ando, ando. Ando bro, ando bro.
Bro, nandito bro.
Ando, ando, andito bro. Lalo, lalo. Saan na yun?
Bro, wag kang magpali bro, wag kang magpalinlang ha.
Bro. Sige, sige.
Ah, baka baka kasi nilalaro, baka nilalaro niya lang rin tayo ba.
Nakapula bro.
Baka may kasama. So, hayaan mo lang siya na gumagalaw-galaw. Lalaruin din natin siya. At huwag ka munang gagamit ha.
Sige bro. Baka patibong lang yun bro.
Oo nga. Baka pinapasunod lang tayo ba.
Oo.
Basta alerto lang, alerto.
Grabe. Nakapula ang nakapula yata bro.
Nakapula, nakapula. Ayan oh.
Yun, ayun.
Gumagapang-gapang sa damuhan. Sa, sa ano siya, sa damuhan siya dumadaan.
Huwag kang magkumpiyansa bro. Baka pinapasunod ka lang.
Bro, susundan ko dito.
Bro. Sige, sige.
Tapos kapag tum- tumakas siya at napunta sa'yo, birahan mo agad para mahuli natin.
Sige, sige. Dito. Dito ang daan. Oh. Uy, bro. Yun.
Hmm, bro, nandito bro.
Ay. Uh. Bro. Ingat ka bro. Ah. Mm. Bro.
Dito, ang lakas. Dagan dito pa dong kasmok. Dito, dito kasmok, dagan dito sila. Padong dito kasmok, ba dito pagpadakop. Aron man naa siya nindot na video. Ikaw. Bro, nandyan, nandyan bro.
Ha? Oh, dito, andito, andito bro. Ay. Aray, aray, aray. Aray. Nadulas ako bro.
Lakas.
Ah. Ang sakit ng paa ko.
Malakas, malakas. Ha?
Ang sakit ng paa ko.
Sakit ng paa mo.
Oh, nadulas ako.
Huwag kang magdandahan lang ha.
Sige, sige. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay. Andito.
Hmm. Pagtulungan natin bro.
Oh, sige, sige.
Mm. Piktusan, piktusan mo yung ano bro, para madali. Mm.
Oo.
Mm. Ayan bro.
Oh.
Sige bro.
Ah.
Ikaw nang bahala bro.
Ah. Ah.
Pagkakataon mo na yan.
Ah.
Mm. So, ayan, ang galing ni Smoke. Nadali ni Smoke. Paluwain natin yung bato bro. Birahan mo bro. Ako yung kukuha ng bato bro.
Sige, sige, sige. Sige, sige, sige.
Mm. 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 Mm.
Ilabas mo yung nilunok mo.
Mm, tara. Oh.
Ilabas mo.
Mm.
Yun na.
Dali ka rin.
Bakit kailangan nyo pang magparami? Pwede naman tayo na magkaisa. Mabubuhay lang tayo ng tahimik.
Pero ano bro, uh, base sa uh, nalaman ko kina Lauro, sila din ay biktima lamang.
Kaya nga,
Nag, nag, hindi nila alam yung ginagawa nila kasi nasakop na sila ng kadiliman. Kung kaya tayo narito para tulungan sila at palayain sila sa pagiging wakwak.
kawawa yung mga nabiktima. Kawawa yung mga nabiktima nila.
Oo.
Oh, wow.
Hmm. So ganito gawin natin bro.
May mga, may mga aso.
Ah, uh, mga aso, sige.
Oh.
Ah, uh, isi i, ano natin to? Ah, uh, oo, nandito na, tinago ko na.
Kinuha mo na ang iyong bato niya. Oh.
So itabi muna natin to.
Sige. Oh, sige, sige.
Itabi muna natin tapos dalhin natin pa uwi.
Oh.
Dalhin din pa uwi. Tara, tara. Oo.
Tara, tara.
Sige. So, dalhin, dalhin natin doon.
Ah, may naligtas na tayong isa.
Bubuhatin.
Na tayong isa. Bubuhatin natin. Tara, tara.